What's up mga ka-techie? Welcome back again sa ating channel. Yan, so today's video ay kung napanood nyo na tong video na to guys, ayan. So kakagawa ko lang kanina yan. Version 5.1 ng PisoFi natin. Ayan. So meron na siyang IPTV, di ba? So ang problema natin is wala pang tutorial kung paano lagyan ng M3U playlist ito. So may nahanap akong link, tinry ko lang kung gagana. So gumana naman. So ito yun guys. Oh. Ayan. Okay, so meron dito mga available na channel. So pakita ko lang saglit yung ano. Ayan. So pagkalabas ng portal natin, meron lalabas dito na may I watch TV. So i-click lang ng clients yan. So kung wala silang time ay wala rin, hindi rin magpe-play yung ating IPTV. So itong nakuha kong link is abroad pa ito. So hindi pa ito yung pang Pilipinas. Ayan, so naputol yung video natin, tuloy ko. Ito yung mga channel na available. So pe-play nyo lang kagaya nito, Gusto TV. Ayan, so sasabihin naman niya kung opo, ano, error. Pero yung may mga ibang channel dito na gumagana naman. So siguraduhin natin na may time tayo dito sa portal natin. Ayan. Okay, so ulitin natin. Ayan, so dito tayo sa Asian. Ayan, playing na siya. Ayan, okay na, di ba? Oh, ayan na. Ayan, medyo loading pa, depende pa rin sa speed ng internet. Ayan, so ito ay kakabuo lang natin ng ano. Ayan, may mga ano talaga, may mga channel na hindi gagana, hindi gumagana pala. So ito guys, live to guys ha. Live to kung ano yung palabas sa online is ito rin yung palabas. So hanap tayo ng Filipino M3U kung saan makikita yung mga TV5, ABS-CBN, GMA at iba pang mga online movies. Ayan. So gagawa tayo guys. Nag-aaralan natin yan. So sa next update natin, yun ang gagawin natin. Maraming salamat. Turo ko rin kung paano ilagay, no? Ayan, sorry, sorry. So dito makikita nyo is sa administrator, pupunta lang kayo sa portal option. Ayan, ito yung portal, no? So makikita nyo yung IPTV, i-click nyo yan guys. Pagdating nyo doon is bubungad sa inyo ito. Enable nyo lang yan. May lalabas dito kasi na ano, IPTV enable, enable nyo. Naka-enable naman yun eh. Tapos dito walang laman yan. Tapos muna natin to.
Ayan, walang laman to guys, walang laman. So gagawin nyo dito is pupunta kayo ng browser. Then i-upload natin yung file na dinownload natin. Ito, Cineverse. Okay. So click nyo lang yan. Then pupunta dito. Nagawa ko na kasi, and import nyo. Click nyo import and mag successful. Make sure na may internet yung Vendo. Okay, tapos kung di naman pumasok, ulitin nyo ulit. Ganun lang. Kung saan ko naman nakuha yung, tatanungin nyo kung saan ko nakuha yung files. Ito yan, kung saan ko nakuha yung Cineverse ay dito sa, lalagay ko na lang yung link dyan sa ano, sa ating description box. Dito sa Re-edit. Yan yung mga available na M3U. Yan, naghahanap pa ako ng ano, ng para sa Filipino. So kagabi ko pa hinahanap, so medyo wala pa. Okay. Ayan, so at least gumagana na, alam na natin paganahin. Okay, masasabihin naman dyan eh kung import M3U playlist. At siya nga pala, ayun, siya nga pala. Dito meron siyang disclaimer. Ayan o. Disclaimer, basahin nyo na lang dyan sa inyong portal. Okay. At kung version 4 pala kayo guys, dito, kung version 4 kayo, so kailangan mag-upgrade kayo ng ano, flash to hindi update, flash kasi hindi pwedeng update yung from version 4 to version 5. So flash kayo ng panibago, or kung ano, di nyo alam mag-flash, i-contact nyo na lang si builder nyo o yung seller nyo and ipa-update nyo. So ito yun, no? Kung version 5.0 pwede pa mag-update. Pero kung version 4 kayo is kailangan ng ano, i-flash yan. Yeah. So hanggang dito na lang mga Lodi. And maraming salamat sa panonood ng video natin dito sa update ni PisoFi, IPTV, and susunod na din dito is siguro yung GCash. Okay, PisoFi, hello. Sana meron ka na rin GCash and kiosk offline yan. So yun yung mga inaabangan natin. So hanggang dito na lang, and kung di pa kayo nakasubscribe, click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na video. Yan. Maraming salamat. God bless. Kung hindi nyo naintindihan, ulitin ko sa next video, mas malinaw. Comment lang dyan sa baba. Okay. Bye-bye.